Naglalaway si Aubrey, oh. Oh. Okay, let's go guys. Practice na tayo, practice. So, yun na nga mga kamakoys, good evening. Punta tayo ng church. At tingin ko malinaw na yung audio quality natin dahil bumili tayo ng panibagong mic. So, yung mic natin mga kamakoys ay wired. Hindi tayo naka-wireless. Wireless. Dahil masyadong mahal yung wireless, guys. Grabe, di pa natin afford. Ang wireless kasi na kailangan dito sa DJI Osmo Action 5, dapat ano din, DJI din, DJI. Kaya nasa 8,000 yun guys. Hindi pa natin afford. So, yun. So, mga mag-ano muna tayo, wired muna tayo. Pag medyo afford na natin, bibili tayo ng ganyan. Meron naman tayong wireless mga kamakoys, no? Pero hindi siya ganun kaganda yung audio quality. Kaya minsan nag-voice over para maging maganda yung audio quality at malinaw. Pero minsan ang hirap pala kamakoys, no, yung mag-voice over ka habang pinapanood mo yung biyahe mo. Para ka palang mukhang ewan, no? Wala kang maisip. Pero habang tumatagal, pag nasanay tayo mga kamakoys, marami na tayong makukwento niyan. Soon. So, di pa tayo sanay. Medyo wala pa tayo masyadong maisip na pwede natin ikwento sa inyo mga kamakoys. Eh, wala pa tayong maisip na content o topic. So ngayon, kamakoys, ay punta muna ako ng simbahan. Practice uli kami every Saturday. So mga kamakoys, kung kayo ay gusto nyo matuto ng musical instrument like guitar, drums, o gusto nyo matuto kumanta, open na open ang simbahan namin mga kamakoys. Pwede kayong pumunta. Magsabi lang kayo sa akin. Pwede ko kayo turuan. Pwede kayo matuto ng gitara, drums, at kung ano pa. Siyempre, matututo rin kayo ng Word of God. Makikilala nyo rin si Jesus. Okay, so mga kamakoys, kapag willing kayo, punta lang kayo sa aming simbahan. Ini-invite ko kayo sa mga gusto matuto ng libre. Wala kayong babayaran mga kamakoys.
Salbahe na. Binukas yung tinodo yung ilaw. Buti na lang napakabait natin mga kamakoys. Hindi ko tinodo ilaw ko eh. Siguro akala niya nakatodo ilaw ko kaya nilakasan niya din ilaw niya eh. Ay ano, pag binuksan ko ilaw ko, malakas pa yan. Hindi pa ako naka high beam. Low beam lang yun. Grabe na. Pag mga ganun mga kamakoys, huwag nyo na lang papansin. Pag bigla kayong binuksan ng malakas na ilaw, hayaan nyo na lang siya mga kamakoys. Diyan nagsisimula yung away kapag pinatulan nyo eh. Binuksan nyo din ng malakas na ilaw. Hayaan nyo siya kung yun ang trip niya mga kamakoys. Kanya-kanya lang tayo ng trip. Trip, trip. Basta maging masaya na lang tayo palagi mga kamakoys. Okay? I love you guys. So, dito na tayo sa ating simbahan. Guys, papasok na tayo dito sa ating mahiwagang pintuan. Tada! Saan sila? Wala sila dito mga kamakoys. Andiyan sila sa loob ng office ni Pastor. Hello! So, dito na tayo mga kamakoy sa loob ng ating simbahan. Ayan.
Cocomelon! Cocomelon! Look, it's
Oh, ito yung mga pasaway na bata. Si Deo. Hey, Deo. Deo, Deo. Nag-start na kayo, Lon?
Basketball!
Oh, si Abri, oh. Mga kamakoy, si Abri, oh. Oh, hello. Ah, naglalaway si Abri, oh. Oh. Okay, let's go guys. Practice na tayo, practice.
It's Billy!
Si Deo. Deo.
Taas ma'am, taas yan. Baba natin. Ay, ano ba sa Pababa. F. Ay, F ma'am. Eh, may isa pa ma'am. Sa baba niya. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days.
Hello? Pag ano ka, transpose ka dyan, key of E. Anong chords yan? E. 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 Anong chords nun?
E. All my days. Sige, ano? All my days, all my days, all my days.
I've been held your hand. Yan. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing forever and of the goodness of the Lord. Chorus. Pwede po.
Yun.
All my life you have been faithful. All my life you have been so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of you. I'm gonna sing of the goodness of God.
So yun mga kamakoys, uwian na. Tapos na practice namin at kulang kami ng ano, wala yung drummer, yung kapatid kong drummer dahil nasa work siya ngayon. So kaya naghahanap kami ng mga willing matuto mag-drums at willing na magpuri sa Lord, magsimba. Yun. Attend lang kayo mga kamakoys. Malay nyo, soon kayo naman ang tutugtog sa harap. So, mabuti nga mga kamakoys na isipan na nilang ayusin to kalsadang to. Yan. Itong ano na to, itong kalsada dito. Papalitan na nila ng aspalto mga kamakoys dahil ito ay ano na, lubak-lubak na talaga siya. So sira-sira na. Buti naman at maayos na tong kalsadang to. Makikita niyo yung mga bakas ng ano to, lubak.
Yan, paubos na gas natin mga kamakoys, oh. Ano tayo? Bukas na lang ako magpapagas. Bukas na lang. Ubusin muna natin itong gas natin bago tayo magpagas. Tulala, oh. Tulala, tulalay. Hey, makauwi na tayo mga kamakoys.